Ruffa Mae Quinto, dinagsa ng matitinding problema bago magtapos ang taong 2024.
Para sa aking balitang showbiz, dalawang matitinding problema ang kinakaharap ngayon ni Ruffa Mae Quinto at ito ay dumating sa huling buwan ng taong 2024. Unang dumating na problema sa komedyante ay nang masangkot ito sa kaso ng isang derm clinic sa Securities and Exchange Commission. Hindi pa man natatapos ang issue at may standing warrant of arrest pa kay Ruffa Mae, bigla naman dumating ang issue na inihiwalayan na ito ng kanyang Phil-Am na mister na si Trevor Magallanes. Ngunit sa kabila na nangyayari sa komedyante, positibo pa rin si Ruffa Mae. Sa kanyang Instagram account, nagpost noong isang araw ang komedyante ng inspiring lyrics ng kantang Starting Now, isang kanta ng American singer na si Brandy. Kabilang sa bahagi ng lyrics na ipinost ni Ruffa Mae ang "Starting now, there's no room left for wondering. Get a new version of yourself and she's who you wanna be." Mahaba ang nasabing lyrics na ipinost ni Ruffa Mae, ngunit sa dulo nito ay nilagyan niya ito ng mga katagang "Go, Go, Gold."